Luzon, Visayas, Mindanao, Masbate, Ticao, Burias. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Aroroy, Masbate, kung saan ay dumalaw tayo sa isang tinatawag na Welcome Former Rebels and Radicalization dito sa bayan ng Aroroy, no?
Isang programang decolorization program dito sa bayan ng Aroroy kung saan ay binigyang pugay ng local government ng Aroroy sa pamamagitan ni Mayor Bertuccio, no? At ang katuwang naman ang mga Philippine Army upang mabigyan ng kasiyahan at isang programa at 3 araw na event na ginawa na may training sa TESDA ang mga dating mga militanteng grupo o member sa mga New People's Army, no? Sila ay ang mga surrenderee upang makasalamuha na yung mga pamilya nila at kahit saan sila ay pwede silang maglakad-lakad na sa kabayanan, no, na walang takot, na hindi sila matatakot na masasalubong yung ating mga kinatawan ng ating tropa ng gobyerno katulad ng mga military o pulis na dapat ay sila ay mamuhay ng matiwasay at maayos na kasama ang kanilang pamilya at mamuhay na walang kinatatakutan, na hindi tumatakbo sa kagubatan at nagugutuman dahil nga minsan ay nagkakaroon ng problema sa pagdating ng operasyon ng ating militar kaya hindi sila nakakapunta sa mga komunidad. So sila ay nagkaroon ng programa at yun nga, na isa sa mga nakausap natin ay masaya sila, no, na sila ay nasa kinatawan na ng ating gobyerno at masaya sila. Ang akala kasi nila ang pag sumali ka sa o bumaba ka sa bayan ay sila ay papatay ng ating gobyerno, mga tropa ng gobyerno, ay hindi po. Yun nga, sabi ni Mayor, ay proprotektahan lahat ng gustong sumurrender at magbagong buhay. So, abangan pa ang mga ibang detalye dito sa balitang ito sa former rebel, no, yung pag-surrender nila. May part 2 po ito. So ito na lang ang 101.3 Birada News FM dito sa bayan ng Aroroy, Masbate. Ako ang tagapagbalita, Weng Borinaga. Magandang hapon.
At yan ang mga balitang dapat ninyong malaman sa araw na ito. Hatid sa inyo ng MWTV, Birada FM 101.3, 101.3.